Agosto 6, taon 2025. And welcome sa Rated Ekis episode numero 97. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel. Isa lamang po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement ang muling maghahatid ng mga pinakahuling pagbabalita na may kinalaman sa illicit tobacco trade. Tulad na lamang po sa isang pangyayari noong Hulyo at 31 sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte at sa pagkakakumpiska na may halagang 40.5 million vape products ng Bureau of Customs at MICT. Huwag po kayong bibitiw.
The Filipino nicotine consumer. In the Philippines, tobacco isn't just a product. It's a crop, a livelihood, a legacy. Long before vape shops filled city corners, farmers were drying leaves on bamboo racks, rolling stories into every strand. We are not like other nations that import what they scorn. Here, tobacco was once trade gold, a bridge between harvest and survival. And yes, we are a low and middle income country, where stress is high and access to wellness is low. A stick becomes an escape. It's not always about addiction. Sometimes it's about memory. Sometimes it's about control. Sometimes it's all they've got. We are not mere consumers. We are part of a chain, from soil to smoke, from struggle to survival. And this is the beginning of understanding the Filipino nicotine identity. We're often told to quit, but rarely asked why we started. Because in a country where struggle is inherited, the smoke you see? Sometimes it's not rebellion. It's the result of what society forgot to fix. Brought to you by the Nicotine Consumers Union of the Philippines, where every voice matters and every right is worth defending. If this message speaks for you, share it. Because every time a consumer speaks, the silence breaks. And the more we're heard, the harder we are to ignore.
Bago po natin dakuhan ng mga mahalagang pagbabalita, nais ko pong i-mention sa episode na ito ang muling pagbabalik ng mga big guns, mga big names sa vape industry. Ibang bago pa nagkaroon ng OSMV, ay sila po ang tinuturing nating mga big players. So, may naganap na pagtitipon, malaking pagtitipon. Yung style ay tulad po noong panahon ng kasikatan ng Flava. At meron po silang ilulunsad na panibagong brand. Good luck po sa inyo. Kayong mga tinuturing ng industriya ng mga urig, mga big time, <laughs> mga big names na nirerespeto ng vaping industry noong mga panahong wala pa pong paghihigpit. Pagdating po sa RA 11900, yung iba po nga sa kanila na sumuporta sa RA 11900 balita ko nagsisisi nga eh. Bakit daw po nila sinuportahan pa yun at yun nga po ang naging dahilan pa o naging mitsa pa ng pagkakahinto ng kanilang malagong negosyo. Gayunpaman, sila po ay manunumbalik at titignan po natin kung paano po gugulong ang mundo ng kompetisyon sa pagitan ho ng mga old-timers. Hindi naman sinasabing old-timers matatanda, hindi po. Sila po yung mga veterano. Ha? Sila po yung mga veterano versus dun sa mga newcomers. Titignan po natin ang paggulong po nito, ito po ay talagang kaabang-abang at atin po yung bibigyan ng analysis base po sa ating maoobserbahan. Good luck po sa inyo. Good luck po sa paglulunsad ng inyong bagong produkto. Noong Hulyo at 31, katapusan ng buwan ng Hulyo, may nagsumikap at ibinyahe ang mga kartong-kartong master cases ng sigarilyo. Sa Datu Odin Sinsuat sila ay nasabat. Datu Odin Sinsuat, yan po ay nasa Maguindanao del Norte at base po sa isang intel-driven report, ayon po sa police report, ay nasabat po nila ang isang lumang Isuzu Elf. Dala po ito ng dalawang individual na nagresulta rin po sa kanilang pagkakaaresto. Bakit po sila inaresto? Aba, sa harapan ay ipa. Yung bang pinagbalatan ng palay, kesyo pakakain daw ho sa baboy eh. Sabi, pakakain lang ho namin sa baboy. Eh, hindi ho naniwala dahil meron na pong foreknowledge ang mga pulis. At kanila po yung binuksan at hinubaran po ng laman, ibinaba yung mga ipa, ayun, tumambad. Master cases ng Green Hills, master cases ng Canon. Aba, mukhang yung umorder ay paborito yung menthol cigarettes. At yun, nahuli po yung dalawang individual. Ang nakakatawa lamang po dito, nang kunan po ng mugshot yung dalawang individual, kapansin-pansin, nakangiti pa. Ang inilunsad na operasyon ay sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Esmael Madin. Matapos po makatanggap ng impormasyon mula sa isang regular confidential informant hinggil sa isinasagawang transportasyon ng mga puslit na sigarilyo galing po sa Lebak, Sultan Kudarat, papunta sana ng Buluan, Maguindanao del Sur. Kaya po yan ay agaran po nilang inaksyonan, inantay yung pagdating ng Isuzu Elf at yun, 1.345 million na halaga ng menthol cigarettes ang nakumpiska ng mga tauhan ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station. Congratulations po sa inyo at napangiti po ninyo yung dalawang arestado. Noong Hulyo at 31 pa din, isang malaking balita ang tumambad, nahayag sa mga pahayagan, nahayag sa telebisyon, ang 40.5 million worth of misdeclared vapes from China. Ito po yung na-feature sa ABS-CBN, maging sa ibang television network, at sinasabi na nakakumpiska ang BOC ng 40.5 million halaga ng mga misdeclared vape items from China. Nang atin pong tinignan yung mga balita, ini-scan ho yun, pinano ng cameraman ng ABS-CBN. At may nahagip po doon. Napansin ko isang brand ho doon yung EXO. EXSO. May Nerds. Yan po yung mga brand na kadalasan ay ibinebenta online. Pero ang pagkakahuli po nito ay hindi po naganap nitong buwan ng Hulyo. Ito po ay na-detect noong Enero 2025 pa. Kaya nga po nagpalabas ang Bureau of Customs ng hold order noong Enero 2025. Pero nitong Hulyo lamang, Hulyo 15, nang magsagawa po ng physical examination ang Bureau of Customs. At nag-declare na nga po ang Bureau of Customs ng kanilang findings noong Hulyo 21 pa lamang. Magugunita na nagbitiw o tinanggap ang resignation letter ni Commissioner Rubio nitong Hunyo lamang at pumalit nga po si Commissioner Ariel Nepomuceno. So nangangahulugan, ang pagkakahuli po nito, pagkakasabat po nitong mga items nito ay hindi pa po sa ilalim ni Commissioner Nepomuceno kundi sa pamumuno pa ni <laughs> Commissioner Rubio. Kumbaga na-delay nga lang po ang deklarasyon. Na-delay lang po yung pagpapalabas na ito po ay inisyuhan na ng warrants of seizure and detention as of July 23. So ano po ang mga naging impact nito? Ang isa po sa mga impact nito ay ang pagkakatunton ng mga online sellers, big time, no? Million-million ang nahuli po dun sa isang kartel. <laughs> Nahuli po sa isang kartel. Nahuli rin po mga online resellers dyan sa may Santa Cruz at sa iba pa dun sa Bulacan.
Sa aking estimasyon, ang pagkaka-issue ng hold order noong Enero 2025 ay nagkaroon po ng leakage, nagkaroon po ng lead para matunton ang mga online resellers na posibleng kabilang po sa network noong nagmamay-ari ng shipment na 40.5 million pesos. Oh. So, ayan. EXO. May nakita pa akong Puma. So ito po yung hindi yung mga regular o yung mga popular na brand names lamang, yan ay kadalasang ibinebenta sa online platforms. Kaya yan. Dahil po dyan sa hold order na yan, hindi na po naging mahirap para matukoy kung sino po yung mga parokyano noong importer ng 40.5 million vapes na yan. Nahulihan po sila. Taksang-taksang. Kayong mga online sellers, maging maingat po kayo. Wag po kayo magpadalos-dalos dahil tukoy na po kung sino, sino kayo. Maging maingat po kayo sa inyong pagpo-post dahil minomonitor ho kayo ng ating mga otoridad at syempre vigilant na rin po ang mga online platforms. Isang tawag lang po yan. Oh, nakarating po sa akin, tatawagan lamang po ang Facebook, tatawagan <laughs> lamang po yung TikTok at makakaasa kayo na matutukoy kayo. At hindi lamang ho yan, nagkakarecord ho kayo. At sa tuwing gumagamit ho kayo ng mga courier services.